Hello guys, mayroon lang akong isi-share sa inyo na napaka-importante po ito. Iwas sa mga unsafe message na darating sa inyo. At sa mga gustong mag-hack sa inyong messenger is para po sa inyo ito, para sa atin lahat ng mga naka-turn on professional mode. Kahit na hindi naka-turn on, ito po ay safety ang ating account na dapat naka-turn on ito. Panoorin mo to. Pero bago ang lahat, sana pakishare na rin ang video na ito para sa pangkalahatan at makatulong sa kapwa content creator or sa mga gumagamit ng Facebook. Iwas ma-hack ang ating mga account. So, panoorin mo ito.
Guys, punta lang tayo sa ating messenger. Kung nakikita nyo po ang three lines sa taas, i-press lang natin ito. And then, dito po tayo sa settings. Scroll up lang natin. Dito tayo sa may privacy and safety. And then, dito tayo sa may safe website browsing. Turn on warnings for potentially unsafe links. So, yan po. Dapat naka-turn on po yan. Ang ibig sabihin niyan, get warnings when potential unsafe sites may be trying to steal private information. Magbibigay alert kung mayroong mga taong mag-hack ng iyong messenger or account. Kaya dapat naka-turn on po ito. Thank you for watching.